Ang bait mo yata ngayon.
Abay, syempre, eh, kaso, meron tayong challenge.
Ay, ano yan?
Ay, sa kwarto natin gagawin.
Bah!
Bronzy, happy birthday!
Salamat, Pigme.
Bruce, happy birthday! Abay, birthday mo pala eh.
O Manong.
Wala ka tayo diyang ano.
Ba, parang mga magbabarik yan ah.
Mamayang gabi, dun tayo sa amin. Walang uuwi ng hindi gapang, Manong.
Ano mga pinagpupulungan na mga yun?
Aba, ayos yun. Ay siya, garne. Ako iuwi sa amin, ako'y mag-iimis para ako'y payagan. Diyan muna kayong dalawa ha.
Ay nako, ay babarik daw kay na Bronze eh, at birthday daw. Isusumbong ko naman yan kay Aling Ligaya. Uunahan ko si Manong.
Ah, sige,
Eh, sige, Manong.
Asa, sige.
sige, sige.
Manong.
Sige, oo, sige, sige, sige.
Mamaya na lang, ha?
Mare! Oh, Mare!
Oh, Mayora, ba't ganyan pandalas na?
Nako si Manong. Nakita ko, kapulong na naman yung mga kabarikan doon. Eh, birthday pala ni Bronze ngayon.
Hmm?
Oo, pakinig ko pa ay magbabarik daw sila kina Bronze tapos wala daw uuwi ng hindi gapang.
Gayon? Ay, hindi maaari yun sa akin.
Tuturuan kita, Mare, ng diskarte para hindi makabarik yan si Manong.
Ah. Ayun na.
Ah, ara. Ay siya, Mare, ako'y papaninat.
Pwede nga yun.
Baka si Manong ay makarating, ha?
Siya, sige, sige, sige.
Sige, sige.
Ang ligaya, ang ligaya!
Ah, Manong!
Ay, may imisin pa diyan.
Ay, wala na. Natapos ko na kanina. Ay, pagkakasipag mo gagayon?
Eh, paano ga eh, birthday ni paring Bronze? Eh, kami magbabarik mamayang gabi.
Hmm.
Eh, ako'y magpapaalam sa iyo.
Ay, walang problema. Kahit hindi ka muna umuwi, kahit ikay lupay-pay pa ang pag-uwi, ayos lang sa...
Eh, payag ka na.
Payag na payag ako.
Aba, ang bait mo yata ngayon.
Abay, syempre, eh, kaso, meron tayong challenge.
Ay, ano yan?
Ay, sa kwarto natin gagawin.
Aba, ay, sa kwarto pa eh. Sige, payag ako diyan.
Hmm.
Eh, ano gayon?
Ay, are, kailangan mo rin masalo gamit ang iyong bibig.
Ay, no, napakasimple naman pala eh. Tara!
Hmm, tara.
Ayos, makakabarik ako.
Manong, are na.
Ano gayon?
Ay, sleeping pills!
Ah! Ay, naku po!
Go.
<laughs> Hindi, ikaw na maghahabol, ikaw na magagayon, ikaw na maghahabol. Huwag mo nang pakataasan.
Daisan mo na lang kaya ang ano,
Huwag mo nang pakataasan.
Ah,
Mayora, ikaw, ikaw
yan.
yan.
nga, Mayora.
Hindi!
Hindi, ikaw na.
Ishoot, ishoot ka mismo.
Yo, huwag mo na. Oo, shoot, shoot.
Kuya, ikaw ang gawin ah! Mamanga ka!
Oh, hindi, gagaya ko nga bago siya na magtatama.
Mahirap pa rin.
May, dahan-dahan naman ang
Kaya!
Tata,
paggayon.
Baka naman,
tatama sa brace.
Teka lang, nga nga.
hindi, ano gang, hindi, ako nga gayon, ah.
Nga nga mismo.
Kahit sa dila, kahit sa dila.
Gagawin mo na lang.
Ah. <laughs> Okay.
Ay, kung makalusot sa ano.
Okay. Hindi, yung ano, yung ibaba mo yung kamay kung saan, ah, tingnan mo.
Yan. Naku, kita ang kamay.
Kitang anino.
Kita ka?
Mm-mm.
Yung hindi kita.
Sa ano.
Yan.
Ay, gumayo ka pa. Manong, hindi susod yan.
Hindi, hindi siya.
Videohin mo muna. Hindi, videohin mo muna ako ng malayo, nang nagayon ako.
Susot, gawa ng taba.
Ng buo.
Okay, one, two, three.
Ligaya yun. <laughs>
Ayan, narinig turog-turog yan.
O, chicharon durog-durog daw.
Oh. Yung palagaya, nakaupo.
Gagalingan mo, Mare. Ay, tinagang.
Tapos, ay ari yung eksena ng papasok. Tapos, ayan o. Ayan. Mga tagatawa din sa chicharon durog.
Charong durog-durog.
No, never.
Okay.